Hello, good morning. Mega love shout out everyone. So guys, kay mang ano ako ngayon, maglalaba. <laughs> Ayan, mag-video tayo para may content. So punta tayo doon sa ano, tubo ng tubig kasi walang ano, walang dumadaloy na tubig ba doon sa gripo namin. Kaya ating tingnan kung anong nasira. So tara guys. Dito ako sa ano guys, oh. Nag-support ako doon sa <laughs> lapi ba. So let's go. Intro muna tayo guys.
J F C T V, the best nasaan man. Huwag kalimutang mag-subscribe, J F C T V YouTube channel.
So ayan o, puntahan natin yung ano, yung tubo, kung anong nasira doon. Laba kami dito, hindi kami natulin laba ba kasi no, wala, wala, wala pang dumadaloy na tubig no. Ha? Ayan o, lalaba yung anak ko. Andito ang ano namin o. Oh, ayan o. Wala pang dumadaloy. Ayan, walang tubig na lumabas kaya tingnan natin. Red ta! Red! Isang tahan muna natin doon. Red! Dali! Tahan muna natin doon ang uh, tubo ng tubig. Ha?
Ay, agas.
Baka nasira yung ano. Baka andun nasira guys. Dito wala naman ano. Wala naman sira doon, no? Wala naman tumutulo tubig. Baka andun sa ano niya. At tingnan doon ang kanyang mga hose ba. Baka may na ano, na leaking. Puntahan natin doon. Kasi ano, para matuloy ating labahin. Ang daming labahin naman guys. Meron pa dito. <laughs> So let's go. Ayan guys, tingnan natin doon sa mga tubo. Baka merong mga sira. Ayan. Wala nang ulan dito guys, oh. Mainit na, may araw na. May lumabas na ng araw. Tingin tayo dito. Kahapon na itong walang dumadaloy na tubig ba. Dito mga tubo.
Ano, ano? Nawa.
Wa.
Ha? Lagi ko ano naman ay.
May agas.
Yan, ayo na.
Wala mo ro.
Ibalik ko butang. Yan, inayos na pala.
May agas. Wala puno ang tangke.
Ha?
Puno ang tangke.
Kaya
Adto ko gikan.
Sa?
Gi katay mo ang sa sa ano sigarilyo.
Tanaw ka sa tangke.
Hmm, agas mo.
Hindi ah, unay kuan. May agas dahil ka kuan.
Agas lagay.
Ha?
Agas.
Hindi ba sa
Oh, lagay may agas.
Lazirlan?
Oh, awa ko kakuan. Ito man sila nagkaw sa kuan? Tubo?
Tubo.
Ito ba? Ito step.
Lagi off siguro. <laughs> Unsa sa nagaw ginabuntag ro ka. Traffic pas banteg, iniharong kang buntag. Tugbong. Ay, gi-off siguro kuan dito ah. Tingnan natin dito. Ino-off siguro ang tubig doon. Dito. Agas dito. Yung isa, dalawa kasi ang ano namin dito guys, tubig. Ayan. Doon. Dalawa ang ano namin ano, faucet dito. Dito, isa. Ay, <laughs> pastilan siguro. Ayan o. Yung isa guys, ano to? Doon sa kabilang ano ba? Pang-inom to, pang-inom itong isa, panghugas. Ayan o, ayan. Panghugas yan. Ha? Ayan o. Tungo doon. Hindi dumaloy ang tubig. Ino-off siguro doon tangke.
So, meron naman lumabas ito na tubig. Ayan, maganda ng ano dito sa amin guys, araw oh. Ang ganda ng panahon, no? Kahapon pa sila. May bagyo siguro, ngayon wala nang ulan, no? Tatlong araw dito sa amin umuulan, no? Ngayon maganda na ang panahon. Andun sa panghugas at paligo namin. Inuo pala doon. Oh, ayan, oh, tingnan nyo. Lakas ng tubig dito. Ay. Sira pala to. Ayan. Ito, bahay-bahayan to ng mga gulay ko guys. Hindi pa ako nakalugar. Ayan, oh. Mga susunod na buwan siguro. Mag ano, tanim tayo ng gulay dito. Ganyan mga bahay, oh. Bahay-bahayan. Dito meron ding mga karlang. Ayan, laki na, oh. Mga karlang, oh. Nice na kayo. Libre tayong gulay. Sa, dito tayo sa bukid guys. Karlang. Mainit na. Pwede na tayong maglaba. Ayan, may, uh, may dumadaloy na naman tubig doon. So, hanggang dito na lang tayo guys. Maraming salamat. Nakita natin doon. Inayos na pala yung ano, yung sira doon. Oh, asan ka? Ha? Huwag kang lumabas kasi ano, mainit sa labas. I-off siguro dito, no? Ayan. Tapos na yung maglaba. Nakuha na na eh.
Mm.
Ang katong kang gyros yung mga short. So, ayan. Balik dito sa ano, lapi. <laughs> Support, support lang tayo dito. Walang ga. Ay, thank you. Maraming maraming salamat sa iyong suporta guys. Maraming thank you. Bye bye.